Bale ngayon po ang gagawin natin, yung pong buyer ay for security rin po. Hindi na po tayong papapasok na ibang tao dito. Tayo na po yung magdadala papunta dun sa labas o for pick up. Bale po, kumusta na po ulit kayo lahat? Ano po, ang episode dito ano po? Magbebenta na po tayo nung baboy na ating inilagaan po ng hindi ko na matanda ko ilang buwan eh. Bali, ano po, kaya ho tayo magbebenta, siyempre, malakas na rin silang kumain, opo. Tapos eh di, marami po, marami naman tayong pwedeng paglaanan. Aho. Basta po, pipi, malaki na rin ho yan, oh. Halos magsinglalaki po naman. Parang yun nga, yung isang yun, malaki. Kung alin po siya yung pinakamalaki siya yung ating bebentahin. Oh, sa lechonan po naman yan. Dinadala at native pig po yan. Hindi po yan yung pati na pangkatay. Pwede rin ho naman pagka lumaki sila. Bale ngayon po ang gagawin natin, yung pong buyer ay for security rin po. Hindi na po tayong papapasok na ibang tao dito. Tayo na po yung magdadala papunta dun sa labas o for pick up.
Baka ho kasi makatakas. Dito natin lalagay. Bigat. Bale, ito na po. Laki na oh. Yan, pasintabi po sa... Siyempre tayo po bilang may alaga, dinaawa din po tayo. Pero siguro ito yung kanilang ano. Ganap po ba? Oo, ito yung kanilang ganap. Oh. Laki na oh.
Ang laki, ang bilis ng panahon, no? Ito na siya, oh. No, kumusta? Paalam. Oh, hintayin lang po natin yung ano, kukuha. Psst, itim! Kulit mo, ah. Hey! Galaw. Gumagalaw ho siya. Naantay lang ako kasamahan. Naantay lang ako kasamahan, nasa kabila. Panlitsyon po. Pambenta. Oh, sige po. Hintayin na lang ho natin yan. Nasa tabing kalye na tayo.
Yan po ang papuntang bayan. Tapos ito, dito sila manggagaling sa bukid. Galing po sa area number ano, number 3. Ang panlaban, kabarok. Aba, ginhawa. Yari na ho yung inyong anahin. Gayo, naantay ko yung kasamahan na rin. Para po bagong presko.
Ano naman?
Bali ito po, may kapatid doon, yung kasamahan din ito. Kay Utol. Bibenta na rin yung mga kapatid nito. Ayan, andyan na po sila oh.
Titigil pa ako! Ay, sige, sige.
Tapos hindi kita nakakilala, baka may sidecar mo eh.
Kaya kasi ako kayo sa naman dito,
Baka masabitan na eh.
ay, hindi ko kaya. Hindi na kayo, kung pa ako dito sa may salubungan.
Ah!
May kasalubungan dyan, may ng baboy. Sige, sige, sige na yan.
Ay, bilis! Tama
Sige na yan, basta tabi yan.
Ay, naay na.
Ay na ba?
Oo, yun oh. Naay na po yung pipick up ng baboy.
Ay, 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 ay,
Okay pa dito, tumbo ka rin. Iyo ba yun, boss? Iyo.
oo. Lalayo ko na, lalayo ko na. Teka, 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 wala pa naman dadaan.
Aba.
Wala pa naman dadaan, saglit. Yan, natin pong kakiluhan natin kay Totoy na baboy.
Oh.
Ay, sino ko naglabas?
Oo, pinasan ko.
Yan, o, talagang, halay mo na, halay, halay, halay.
Oh, dali na oh. Inilabas ko na para safety na.
Ay, yung baboy, dyan na yan, titimbangin.
Oo, dito na. Tapos tatarahan na lang ah.
Oo, wala, sige. Ito po si Kuya Megs.
<laughs> Ilan yung nakuha niya doon ulo? Lahat. 12 lahat.
12, 8. 7, saka 6.
Ilan yun? 34.
Ah, saan ba?
34, tapos tatanggalin pa yung bakid. Sige, dali.
Lagi na doon, lagi na.
Karga.
Parang ito naman siya may lechon agad.
Boy, ayun o.
<laughs>
Ay, ayun pala naman ay. Ay, wala eh.
Yan na yung mga kapatid, ano. Are, are, ang sipo na yan, are. Yan.
Ikaw ba uwi na to?
Mamaya, maya pa. Kuya Don, nagbablog din, oh. Kaway, abay.
Out mga kapigi.
Yun. Otoy. Saan ba napulot yan?
Ito, hi ka, hi. Baka makatulong na yan.
Ha? Saan mo pinuntahan yan? Anak mo ba yan? Ha?
Sige, takay, takay na.
Anak ko yun.
Kaya pa kapatid na, kapatid na kanya na, kapatid na to.
Oo nga, kapatid.
Baka makatulong na, mag-amilit yun.
Oh, ganda no.
Tatlo pa yun nandun. Baka gagawin ng pag minapasorte inahin yun.
Ay, saglit lang ah.
Pauso nga kuya, ano?
At ako, oh. Saan ba hawakan?
Nandyan.
Ayan, ang dulas.
Aray ko.
Madulas, Migs.
Kami na yung camera mo.
Eh, biyahe na.
Oo, hawakan eh. Okay, bitaw na alis yan.
Fresh na fresh.
Ito.
Mga kapigi.
Ay, tapos ka.
Ayan, nanakbo na ka mga kapigi.
Mahigit mabilis pa kasi kapatid na. Mahigit mabilis pa kasi kapatid. Timbang, timbang, timbang.
Oh, tarahi, timbang.
Ay, may gamit tayo, eh.
Ah, quality.
Quality mga. O, di, patungan ka din ng timbang. Ano?
Oo.
Anim.
6. Minus 6, 34. Minus 6, ay di ilan lang.
Anim.
Ano, eh, ano, menos.
28.
28. 28 kilo, panlitsyon ho yan. Ayos na. 13 yung nakuha niyo sa kabila. Waril. Oh, ayos na.
Ako na diretso na.
Oo, okay.
Ba?
Ayos na, no. Ah, baka bumukas, oh. Final na. Yan ho na may magkakapatid. Dito lang inalagaan yung iba.
Hello, mga kapigi. Tara na.
<laughs> Dali na, ala. Pampista na, ano. Oh, okay. Ingat. 28 kilo. Ganyan lang ho lang talaga kang lalaki yung mga panglitsunin po. Good size po yun. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.